Hi guys! Welcome to my channel. And for today's video, gagawa po tayo ng video about sa GCash SMS spoofing. Ano po ba ito? Ayan, so lately nagkakagulo tayo sa mga GCash transactions na hindi naman natin inallow. So ito ngayon yung video na gagawin ko para mag-create ng awareness sa atin. So just you know, marami po akong mga GCash tutorial. So talagang gumagamit din po ako ng GCash. Kaya kailangan nating mag-spread ng awareness sa ating mga ka-GCash na about this lumalabas na mga link, na mga phishing, mga spoofing, mga scam about sa ating GCash app. So ayun, kaya nandito na naman ako, mga ka-beauty, sa aking channel. Kung bago ka pa lang po sa channel ko, please click the subscribe button para naman meron kayong update sa susunod kong upload. So ngayon, mag-a-upload po ulit tayo, mga ka-beauty, para meron tayong mga follow-up sa ating mga GCash users. Kasi marami rin pong mga nagko-comment at nagko-questions about sa ating GCash app. So ayun mga ka-beauty, without further ado, pag-usapan na po natin yan. So, ayun na nga po, story time tayo. Bale, itong bagong na-receive natin na link sa GCash ay tinatawag nilang SMS spoofing. Ayan. Ito yung alert na na-receive namin. Ilalagay ko na lang din dyan sa may screen para makita nyo ng mabuti. So, kung babasahin natin, ito yung alert nila. Pero ang nangyari po sa akin, sa amin, dahil first hand po namin na experience kung papaano nangyari dito. So, ayun. So, kwento muna natin. Ang nangyari po dyan is naka-receive po kami ng text. Ayan. Dun sa text, ang nakalagay po, ayan, babasahin ko na lang din at ilalagay ko na lang sa screen. So, una, naka-receive po kami ng text na sabi, "Never share your OTP or use it in any link." Ayan. So, lagi nilang sinasabi nila yan na huwag tayong magki-click ng link, di ba? So, you are about to pay 2,300 to GInsure. Enter 6-digit OTP code. And then, your OTP code is, nakalagay yung OTP po. Nagpadala po sila ng OTP talaga. And if you do not make this request, please ignore this message. Ayan po ang nakalagay doon. So, nung una po namin na-receive yan, ang ginawa po namin ay Bali po yung mother ko po talaga yung naka-receive. Pero pinakita niya po sa akin, ang ginawa po niya, itinransfer niya agad yung money niya. Kasi nag-auto-deduct daw po yun. Ang sabi po sa SMS, mag-auto-deduct daw po yun. Tapos binigyan siya ng OTP. Kapag hindi na daw po niya kinancel, mag-auto-deduct. So syempre, ayaw niyang mag-auto-deduct at naisip niya, wala naman siyang GInsure account. So ang ginawa niya po, tinransfer niya agad yung money niya sa GCash dun sa akin. Tinransfer niya sa GCash account ko. Kasi wala pa naman ako nare-receive na ganitong alert. So yung mother ko yung naka-receive ng ganitong alert. So after po nun, pinakita niya nakita ko na yung text. Ayun, so nung pinakita niya sa akin yung text, nakalagay kasi na pwede naming i-cancel. Pero una, chinek talaga namin, wala siyang GInsure policy. Hindi siya nakaklik po ng kahit ano. Tapos, nung sabi niya sa akin, i-cancel mo nga anak, i-cancel mo. Kinlik po talaga namin yung link. Ayan. Yung mismong nakalagay po doon, ikinlik talaga po namin yung link. Makikita mo na yung link ay https slash yung po talaga galing sa GCash. So, naiisip mo na i-cancel mo para hindi siya mag-auto-deduct ng 2,300. Ang kagandahan na lang po nito, nung kinlik po namin yung link, may security feature po yung phone at mayroon po kaming security app na na-install na dun sa cellphone ng nanay ko. Ayan, sa cellphone ng mother ko. Kaya po nung na-click ko po yung link na yon, sabi po niya, this is a phishing site. Ayan, this is a parang not secured. Ganyan sabi niya. Phishing site daw po yon. So, hindi ko na po siya tinuloy kasi nag-alert po siya dun sa website na pupuntahan. So, siguro po, ang katuloy nun, kung nagtuloy po yung link na yon, is kailangan mong ilagay yung OTP. And then, madideductan ka na ng money. So, nagkaroon po talaga ng ganito. So, ang sinasabi naman po ng GCash ay spoofing daw po ito. So, mamaya titingnan po natin ano po ba yung spoofing ha. Pero, ang nakakapagtaka po dito na gusto nating ipunto, meron silang text mismo galing sa GCash na nagsisend po sa atin ng OTP. Doon po mismo namin na-receive. So, parang mag-iisip ka na si GCash talaga to, pero baka nagka-glitch lang, wala naman akong GInsure. Pero naisip mo na din na i-cancel na lang natin para hindi ka madedakan. Eh si GCash naman yung nagpadala. Parang ganun po. So very aware naman po kami na may mga ganitong link, may mga scam na hindi na dapat nating i-click. Pero nakakapagtaka kasi si GCash yung nagpadala. So sabi nila spoofing nga daw po ito. So ano po ba yung spoofing? So sinearch po natin kung ano po yung spoofing. At eto po ang lumabas sa Google.
Ayan, so basahin lang po natin. Ang sabi po niya is, spoofing is a cybercrime where a scammer disguises themselves as a trusted source to gain access to a personal information. So, spoofing can occur in many forms including phone calls, emails, websites, text, GPS, IP addresses. Ayan, and spoofers often make small changes to the communication such as changing a letter, number, or symbol to make it look valid. So they may also use typos and bad grammar in the message or subject line. Pero mga ka-beauty, ang sabi kasi po nila dito ay yung mga spoofers daw po, nag-alter siya ng isang letter or nag-change siya ng isang letter doon para malito ka. Pero ang nakakapagtaka, mismong si GCash po ang nagpadala, galing po sa kanila yung padala na text. Ayan. So, ang sabi naman po nila dito, sa kanilang SMS spoofing alert, meron pong nakalagay na may link para i-cancel ang renewal ng GInsure policy. Huwag mong i-click. Mula ito sa scammers na gumagamit na illegal cell site para manloko. GCash will never send you links. Ayan. So parang ang intindi ko dito, gumamit sila ng illegal cell site para makapanloko, para ma-send po yung link na yon, yung text na yon, through dun mismo sa legit na GCash. Ayan. So, marami pa po kailangang sagutin ang GCash dito. Marami po talagang mga question dito kung papaano po nangyari yon. Pero wala po silang sagot sa may help center. Wala pa po silang sagot doon. Ito pong mga information na nakuha natin is dahil sa awareness na ipinost natin sa Facebook at sa mga awareness na pinost din po ng mga GCash app user na pinost nila sa Facebook na nangyari rin po sa kanila. So, ibig sabihin, hindi po ito isolated cases. Ibig sabihin, marami pong naka-experience ng mga ganitong spoofing alert. Ayan. So, yung iba po, na-receive nila yung spoofing alert bago nag-send ng link. Pero kami po, na-experience naman namin, nag-send muna ng link and wala po kaming spoofing alert na na-receive. Nakakita na lang po kami ng spoofing alert dun mismo sa aming GCash app a day after pong nangyari. So parang na-confirm namin, ah, ito pala yun, ganitong ganito yung message na pinadala nila. Ganitong ganito po talaga yung message na pinadala ng mga scammer. Ayan. So, hindi na lang po natin din alam kung ano po nangyari sa ibang GCash app user na nag-click ng link na to. Pero marami pong nadedakan, nakuhanan ng mga GCash wallet nila na iba-iba rin po ang dahilan. So, isa lang po ito sa dahilan kung bakit ka magkakaroon ng deduction. Ano-ano po yung mga kailangan security nyo na gawin para hindi tayo maloko. Ayan. So, unang-una po namin ginawa is tinanggal muna namin yung money dun sa GCash app wallet namin. Ayan, tinransfer po muna namin lahat. And then, pangalawa, importante na may security yung cellphone nyo. Pangalawa yun ha, importante talaga na binablock nila yung mga spam website or mga scam website na nadedetect nilang not secured. Ayan. So, nag-install din po kami ng security na makikita sa App Store, yung Avira Security. Ayan, nilalagay ko na lang po dyan sa screen. Yung Avira Security po na yon, isa po yun sa mga nagbablock ng website na hindi po secured. Kaya hindi po kami nagtuloy dun sa link kahit na-click na po namin yung link. And immediately po, sabi po kasi ni GCash para ma-protect yung account mo, ayan, nilalagay ko na rin din po yan sa screen, kailangan to secure your account with GCash safety features and tips, i-reset nyo daw po yung MPIN. Ayan, so unang-una din namin ginawa yun, ni-reset namin yung MPIN. And then pangalawa, mas okay po daw na mag-biometrics login tayo. Yung biometrics login po is pwedeng yung fingerprint or yung mga pattern. Ayan, mag-set up po kayo niyan para yung inyong GCash app is hindi lang po MPIN ang pag open or pag-login. Biometrics din po. Ayan, i-on nyo po yan. At i-make sure nyo daw po is yung account nyo is secure na isang cellphone nyo lang siya binubuksan. Ayan po yung mga features daw po ni GCash para ma-protect yung account nyo. Ayan, so pagka nagkaroon kayo ng ganitong experience, unang-una nyo pong gawin yan. Reset your MPIN, i-on nyo yung biometrics. Ayan, kung naka-on na yung biometrics, i-reset nyo na lang po yung MPIN. At make sure na isang cellphone nyo lang binubuksan yung GCash app nyo. Ayan. So, ayan po yung mga pwede nyong gawin as of now na sinasabi nila para ma-protect nyo po yung GCash app nyo. And then, pwede rin tayong mag-report sa help center nila. Pero sa experience namin, wala pong reply, napakatagal po, wala pong customer service, at yung ticket is ang tagal din po. So, hindi immediate yung action nila at wala ka ring customer service na talagang makakausap. Ayan. So, marami naman pong naitulong si GCash sa atin, lalo sa akin sa mga pag-pay ko ng bills. Ayan. Hindi na ako kailangan umalis ng bahay at saka minsan yung bills natin, hiwa-hiwalay pa yan kung saan mo babayaran. Kunyari, electric, tubig, magkakaiba po yan. Pero dahil kay GCash, nababayaran ko po sila ng isahan lang, hindi ako umaalis ng bahay. Kaso may mga ganito rin po na cons na ang pinaka kailangan pa naman nilang bigyan ng pansin yung security po talaga nung kanilang app.
Ayan, so sana masolve po itong issue na to ng GCash at wala na pong ganito na mangyari. Sana po palakasin pa nila yung security nila sa kanilang app dahil ang dami pong mga nakikinabang, marami pong mga pros din naman po sa paggamit ng GCash. Ayan, so mga ka-beauty, update lang po natin yan sa ating mga GCash app user. Update po natin ito dito sa aking channel. Ayan mga ka-beauty, mag-upload po ulit tayo ng mga updates sa GCash dahil gumagawa po talaga ako ng mga GCash tutorials, mga product reviews. Ayan, lahat yun ginagawa ko po dito sa aking channel. Ayan, thank you, thank you po for joining sa aking update ngayon. And sana po sa mga hindi pa naka-subscribe, subscribe po tayo para may update tayo sa aking channel sa susunod. Ayan, thank you. Salamat!